Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Hari ng sangkalupaan, Diyos na makapangyarihan. Maaaring maghari ang takot sa atin, iba't ibang pangyayari na maaari tayong siilin. Mga sugat ng nagdaan, magpahanggang ngayon ay daladalahin, masakit dumurugo, nagnanasa na wag na muling maulit sa atin. Totoo ngang kahapon, pasakit ang dala, minsan sa bukas inaakala nating ganoon din ang makikita. Kaya naman ang tao na nakatanikala sa nakaraang panahon ay natatakot sa bukas at hindi na nabubuhay sa ngayon. Nasasayang ang pagdaan ng bawat araw. Kung mga matay, wala pala roon ang tuon. Hindi makatulog, nangangamba sa darating, baka ang nangyari noon muling maganap sa akin ngayon. Kaya paningin ay laging nakatuon kung hindi sa bukas bumabaling sa kahapon. Kasalukuyang dinadaanan, hindi na napapansin, sapagkat ninakaw ng pighati ang tamang paningin. Sino ang dapat katakutan? Ano ang dapat pangambahan? Ang salmong tugunan ay mayroong kasagutan. Ang Diyos na poon, kataas-taasan, ay dakilang haring dapat katakutan. Siya'y naghahari sa sangkatauhan. Ang nais ipahiwatig ng himig na inaawit, hindi kailangang maghari sa atin ang kahapong masasakit. Hindi rin nararapat na isiping ang kinabukasan ay malupit. Kaya panahon na upang imulat ang mga matang nakapikit. Masdan ang mga biyayang dumarating ngayon. Matatamis na handog mula sa Panginoon. Ang paghahari ng Diyos ay ang kanyang pagtubos sa taong lumulubog sa bangin dumadausdos. Pinagharian ng Maykapal ang sangkatauhan, hindi para alipinin kung hindi para bigyan ng kalayaan. Ang kaharian niya ay paghahari ng pagmamahal. Nangangakong siya'y kasama sa mga panahon na daratal.
Mula sa malayong silangan, mga haring mago ay nagtungo upang sambahin ang tunay na hari ng mundo. Sa sabsaban nila natagpuan ang sanggol na si Kristo. Sila'y nangayupapa at nagbigay ng mga regalo. Ito ang paghahari ng poong makapangyarihan. Ipinakita sa isang paslit na walang kalaban-laban. Sarili ipinagkatiwala sa sangkatauhan upang sabihing dumarating na ang kanyang kaharian. Ang pinaghaharian ng Diyos ay yaong may puso ng isang bata. Walang alinlangan, mayroong kaloobang mababa. Sa lahat ng mangyayari ay nananatiling payapa, sapagkat sa Ama niya, tulad ni Jesus, ay puno ng pagtitiwala. Nawa ang Maykapal tayo'y pagharian, mga damdaming mapait, palitan ng masayahing puso ng isang paslit. Hindi bulag, hindi nakapikit, mga matay palagiang nananabik. Sa araw-araw ay naghihintay sa Panginoong nangakong babalik. Puno ng buhay, umaapaw sa pag-ibig, matyagang naghihintay kay Jesus na muling nabuhay. Ang Mesiyas, ang Panginoon ng kahapon, ng bukas at ng ngayon. Lahat ng panahon sa kalooban niya nakaayon. Makalupang oras na alam nating magwawakas. Nang magkatawang tao ang salita ng Diyos, sa kasaysayan ng tao dumating ang buhay na walang wakas. Hindi tayo nilikha upang ikulong ng panahong mauubos. Hindi tayo iniligtas upang matakot sa pagwawakas na tutuos. Naghari ang Diyos sa kamatayan upang ipahayag sa tanan. Siya ang dakilang hari ng lahat. Tayo'y nais niyang dalhin sa kahariang sa pag-ibig ay wagas. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo. Kapara noong sa unang-una, ngayon at magpakailanman, at magpasawalang hanggan. Amen.